Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, for today's video ay magbubukas tayo o mag-unbox tayo ng aking order galing sa Temu. Ayan. So, karamihan kasi sa mga ibang nag-online nagsasabi na may libre daw si Temu. May libre daw ng mga tatlong gift kung ikaw ay mag-order. Kaya na-curious ako mga kaibigan, mga best. Kaya pinuntahan ko agad. So, nagbukas ako sa apps. Ayan. Uh, totoo nga ba na meron siyang gift? Ayan. Ito po ay ating panoorin. Ayan, nag, uh, ano na po ako ng nag-check na po ako. Ayan. At ang sabi nga dito ay meron siyang libre mga kaibigan. Tatlo. Ang nakasulat po, nag-order po ako ng damit. Nag-order po ako ng pants. Nag-order po ako ng shoe rack para sa amin sa dito sa bahay. At yun, yan. Titingnan natin hanggang sa pag-deliver kung totoo nga ba ang mga sinabi nilang may libre si Temu. Kaya, tara. Three days later.
Sandali lang po.
Ayun, dumating na ang ating order. After three days, dumating na ating order. Ang bilis ah. So ngayon, titingnan natin talaga kung ano ba talaga ang laman nito. Yung cash on delivery. So, ang binayaran ko nito ay isang parcel lang. Isang item. May libre siyang tatlong items. Kaya, tara. Buksan nga natin kung ano nga. Dami kasi nagsabi na ano daw, okay, okay daw. So, mystery items nga ba? <laughs> Yan. Yan. Oh, ito na. Yan. Wala nang laman. Ang ino-order ko mga bes, in-order ko ako ng shorts. Ay, sorry. <laughs> Hindi pala shorts. Pants. Ito ang in-order ko kay Temu. Tingnan natin. Kung tama ba? Ano naman. Ayos ah. Oh. Kalimutan mag-like, subscribe. Bukan natin to. Wow, legit nga. Yeah, meron na ako. Thank you. <laughs> Yun ah. Ito yung order ko.
<laughs> Ayan. Hmm, ganda ng tela niya. Na. May nagsabing hindi totoo, pero ito para sa akin to is a legit, legit na legit talaga. So, ito yung binigay niya sa akin na mga libre. Actually, may isa pa nga ako daw order. Yung sabi kong Shorak, hindi pa siya dumating kasi shipping pa. So, ito pa yung sunod. Ayan. Para pala to sa iPad. Ano kung magagamitin ko nito? <laughs> Nakikita ko din yung casing lang ang sabi doon. Akala ko nga iPad yung libre. <laughs> Casing pala. So, ito, unang regalo. Kasi yung dumating naman dito, tatanggapin ko na, di ba? Baka naman may makakagusto pa nito. Hindi ko pwede ito sa Samsung, ay, ano, tablet, ang laki niyan. Yung sunod naman, ito, regalo niya. Free gift. Basta, ang promise niya, pag magbukas ka ng apps niya, automatic, unang order mo ay may free three items. At reveal. Nga, ito nga. Wow! Dalawang watch. Wala, ito nga to. Yung isa pang babae at isang pang lalaki. Hmm. Meron na kami ni Mamsi. <laughs> Try ko nga. Subukan natin. Kung umaandar ba, di ba? So, pagbukas pa lang, alam na natin kung andar yan. Parang Tiger Apple. <laughs> So, binili mo, may libre ka na kay Temu. Wala, suot, suot na suot ko pa to. Hindi kasi yung tela niya eh. Hmm? Yan. Saan ka pa? Bumili ka ng isa, nag, nakarelo ka na. <laughs> Ang hirap pala to. Ang hirap. Yan. Yes, nakaka-excited. Okay. Umaandar nga ba? Naku, parang hindi ah.
Mukhang buksan pa nito. <laughs> Bakit hindi siya umaandar? Baka lang hindi pa ako marunong magbukas. Basta ito na. Hmm. Isang pambabae, isang lalaki. Hmm. Yan. Di bali na kung umaandar man siya o hindi. <laughs> Ito. At ito ang pangatlong regalo. Totoo na naman to, ha? <laughs> Yan. Meron siyang binigay na wireless headset. Wow, magagamit ko ito sa aking cellphone. Sana nga ba? Gumagana. Saan ba dito? <laughs> Oh. Wow. Ba't hindi? Ah, isasaksak. Sa, yun na. Hmm. <laughs> Yan. So, ayan. Na-reveal na natin yung lahat. So, yan. Naniniwala ako na totoo talagang may free siya. May free siyang tatlong items. Kung hindi ko lang masasabi, ay, ay ano ba? <laughs> Tama. Hmm. Nag-on pala siya. Yan. Okay. By the way, gumagana pala siya. Susubukan ko na yun mamaya. Yan. So, maraming salamat po sa pa panonood. Sa mga nagsabing legit ba to? Yes, legit na legit. At mayroon pa talagang mga items na pinadala sa atin. Isang watch, isang pares, headset, wireless, at ito.
So, yan. Yan na muna sa ngayon. Maraming maraming salamat. Shout out po sa lahat ng team support at sa team Ma'am Mother Earth. Thank you so much. God bless us all. Uh, shout out to Char Moments Vlog at sa lahat po ng mga kaibigan natin lagi sumusuporta. Thank you. God bless us all. Mwah! Hmm. <laughs> Please like, share, on bell, and subscribe. Bye!